Doctor Vitto, ano po ba ang ibig sabihin kapag ang ating sipon ay kulay dilaw at kulay berde? Ang sipon po ay isang substance na sa ating katawan, nakikita sa ating ilong para po ito ay matrap niya ang mga bacteria, viruses, at yung mga allergens and dust para mailabas ito sa ating sistema. Ang pagkakaroon po ng kulay dilaw or berde sa ating sipon, ng ibig sabihin ng ating immune system, yung ating white blood cell po ay nakikipaglaban po ng doble or extra effort against infection. Yun nga lang, anong klaseng infection? Ito po ba ay viral, bacterial? So, kailangan nyo po magpakonsulta sa doktor kaysa kayo ay mag-self-medicate, lalong-lalo na kung ito po ay may mga pasyenteng bata. Nang sa ganun, mabigyan po kayo ng tamang gamot, mapayuhan kayo mga dapat nyong gawin sa inyong tahanan, kung ito po ba ay kailangan gamutin or kailangan lang mo ito ipagpahinga po at uminom tayo ng maraming tubig.